Kapiling ang Pangulo ng Pilipinas Kagalang-galang Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. ay matagumpay na ginunita ang ika-125 anibersaryo ng Unang Republika ng Pilipinas na may temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan sa pook pangkasaysayang simbahan ng Barasoain, Lungsod ng Malolos. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ang pagtataas ng watawat ng Pilipinas at pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni General Emilio Aguinaldo, kasama sina Gob. Daniel R. Fernando, ang Pangulo ng Senado Juan Miguel F. Zubiri, Speaker Ferdinand Martin G. Romualdez, Kalihim Tagapagpaganap Lucas P. Bersamin, Tagapangulo ng NHCP Emmanuel F. Calairo, Puno ng Kalupunan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas General Romeo S. Brawner Jr., Punong Lungsod Christian D. Natividad, Reberendo Padre Domingo M. Salonga at ng iba pang opisyales.
Mga binibini at Ginoo, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr.
To a world skeptical of a former colony's capacity for self-rule, the Malolos Republic erased all doubts. To the Filipinos who liberated their own selves by blood but were doubtful that the promises of a revolution could be redeemed, the Malolos Republic raised their hopes once again for a brighter tomorrow. As beneficiaries of their heroism, we pledge to continue to pay those dues. For that is the only way that we can honor those who founded this republic, those who fought for its ideals, and those who fell in the war. Bawat isa sa atin ay maituturing na bayani ng ating makabagong panahon. Tayo ang tagapangalaga ng ating henerasyon. Kagaya ng mga haligi ng Republika ng Malolos, paigtingin natin lalo ang pag-ibig sa bayan upang maisulong natin ang isang mapagpalaya, mas maunlad at tunay na maginhawang bagong Pilipinas. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang ating Republika!
Ang Kongreso ng Malolos ang nagtakda ng unang Republika ng Pilipinas, ang kauna-unahang malayang republika sa buong Asya. Dito rin, binalangkas ang unang saligang batas ng Pilipinas at dito rin mismo unang itinatag ang mga pamantayan para sa isang matapat na pamahalaan at mataas na uri ng politika. Isang prosesong inilaan para sa kabutihan ng tao. Sa diwang ito, malugod po namin tinatanggap sa makasaysayang araw na ito, maligayang pagdating sa dakilang lalawigan ng Bulacan. Mabuhay ang Kongreso ng Malolos, mabuhay ang Republika ng Pilipinas.